Dalawampung taon na ang nakalilipas, isang Doctor Nona Calo mula sa Butuan City sa Mindanao, ang nag-hypothesize na ang napakalaking deposito ng deuterium ay matatagpuan sa Philippine Deep na matatagpuan sa labas ng tubig ng Surigao. Unang natuklasan at ibinukod noong isang libo, siyam na daan, tatlumpu't dalawa ng isang Amerikanong chemist na si Harold Urey, ang deuterium o mabigat na tubig ay binubuo ng dalawang isotopes ng hydrogen at isang oxygen atom na may chemical formula na D dalawampu o A tatlumpu. Sa mas maraming molekula ng hydrogen kaysa sa ordinaryong tubig, ito ay mas mabigat kaysa sa tubig at maging sa tubig alat, na nagiging sanhi ng natural na paglubog nito ng mas malayo sa malalim na mga trench ng karagatan, ayon kay Anthony B. Halog, P H D, M B A, nagtatrabaho sa Sustainable Technology Office ng Institute for Chemical Process and Environmental Technology, National Research Council of Canada sa Ottawa, Canada. Ang Philippine Trench, ang pinakamalaking sa mundo, ay walong daan at animnapu't walo milya ang haba, limampu't dalawa milya sa pinakamalawak na punto at dalawa milya sa pinakamalalim na punto na sampu oras lima minuto pito kilometro sa ibaba ng antas ng dagat. Ang deuterium ay maaaring makuha mula sa lalim na ito na higit sa pito kilometro sa ibaba ng antas ng dagat sa ilalim ng isa zero, zero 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 P S I ng presyon ng karagatan, na pinupunan ng kalikasan, dalawampu't apat na oras sa isang araw mula sa Central America sa kabila ng malawak na karagatang Pasipiko. Ang kamanghamanghang bagay tungkol sa deuterium ay nasa mga temperatura ng silid o normal na presyon ng atmosfera. Ang mga atomo ng deuterium ay natural na nai-electrolyze mula sa tubig na nagpapaalis ng hydrogen gas. Ang natural na kamanghamanghang prosesong ito ay hindi nangangailangan ng mamahaling electric power, pagkonsumo ng electrolysis, upang artipisyal na paghiwalayin ang hydrogen mula sa oxygen sa ordinaryong tubig. Sa kasalukuyan, ang deuterium ay ginagamit sa paggawa ng hydrogen, lihay, na gasolina na ginagamit ngayon sa Canada, Amerika, Germany at ilang bahagi ng Sweden upang magbigay ng gasolina para sa mga kotse, truck, jet plane, kabilang ang solid hydrogen para sa mga spacecraft Challenger at Columbia, bagamat hindi pa nagagawa ang pagmimina ng deuterium, kahit na sa mga pinakamaunlad na unang bansa sa mundo at ang mga posibleng gastos ay maaaring nakakagulat, ang pagsasaliksik sa pagkakataong ito ay nagkakahalaga pa rin ng pamumuhunan kung isasaalang-alang ang mataas na pusta na kasangkot. Ang programang ito ay maaaring magtulak sa Pilipinas bilang pinakamalaking producer ng hydrogen fuel, lihay, sa mundo.
At maging ang tanging producer ng gasolina, apatnapu hanggang limampu taon mula ngayon sa isang ekonomiya ng daigdig na ubos na ng langis. Gamit ang kadalubhasaan ng Philippine National Oil Corporation, N O C, sa pamamagitan ng isa sa mga departamento nito na nakatutok sa mga katutubo at hindi tradisyonal na pinagkukunan ng gasolina, ang pamahalaan ay maaaring magsimula sa isang deuterium research program at hydrogen, Lehigh Production Project ng madali. Bilang organisasyon at pangangasiwa ng proyekto ay nababahala. Ang hindi pa nagagawa noon ay hindi nangangahulugan na hindi ito magagawa. Ang pagmimina ng deuterium ay halos nagbobomba lamang ng tubig mula sa ilalim ng karagatan. Ang kasalukuyang teknolohiya sa paggawa ng langis sa labas ng pampang ay hanggang sa lalim na anim punto apat kilometro mula sa antas ng dagat, at sila kailangan pang mag-drill sa ilalim ng karagatan upang makarating sa langis, daan-daang metro sa ilalim ng sahig ng dagat. Ang deuterium, ang target na elemento, ay matatagpuan lamang sa pagitan ng pito hanggang isa zero kilometro mula sa ibabaw ng dagat at hindi na nangangailangan ng karagdagang pagbabarena. At dahil natural ang deuterium electrolysis, kapag ang isa zero, zero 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 P S I na presyon ng karagatan ay unti-unting inalis sa pamamagitan ng proseso ng pumping at pinalitan ng mas mababang atmospheric pressure. Dalawang itaas na tubo ang magkokolekta ng mga pinaghihiwalay na byproduct ng deuterium na purong likidong tubig at gas na hydrogen. Ang dispelled hydrogen gas ay maaaring kinokolekta, pinipiga at iniimbak bilang likidong hydrogen. Ang mismong pipeline ay magsisilbing refinery ng deuterium upang makagawa ng hydrogen. Ang pagmimina ng langis ay maaaring maging mas matrabaho, magastos, at mapanganib kumpara sa pagmimina ng deuterium, at ang pagpino ng langis na mas mahal kaysa sa mga prosesong kasangkot sa deuterium at lihi production. Tungkol sa kadalubhasaan, ang mga inhinyero at teknisyan na Pilipino sa P N O S ay napatunayan at na-export pa ang kanilang mga kasanayan sa Japan sa paggawa ng mga geothermal plant, kung saan ang pag-install ay medyo mas komplikado at mapanganib. Ang mga kondisyon ng tubig sa kahabaan ng Philippine Trench ay kailangang isama sa pananaliksik at pag-aralan sa buong taon. Ang produksyon ng petrolyo sa North Sea, na matatagpuan sa pagitan ng Isles of Britain at Norway, ay hindi napuputol sa kabila ng mga perennial turbulence sa mga tubig nito at malupit na klimatiko na kondisyon sa lugar mula sa nagyelong malamig hanggang sa ordinaryong malamig na temperatura. Ang klima at kondisyon ng Pasipiko ay mapagtimpi kung ihahambing. Maraming oil rig sa North Sea ay isang daan at pitumpu hanggang dalawang daan milya mula sa pinakamalapit na daungan kumpara sa isang posibleng lugar sa Philippine Trench na isang daan milya lamang mula sa Surigao City, isang daan at dalawampu milya mula sa Tacloban City.
Kung ang mga manggagawa sa North Sea Oil Rig ay kailangang magtrabaho lamang sa kalahating oras, dalawang linggong trabaho, dalawang linggong pahinga sa buong taon dahil sa matindi at mapanganib na mga kondisyon sa pagtatrabaho sa lugar, ang pagtatrabaho sa mga deuterium rig sa Pasipiko ay parang pagkuha isang bakasyon sa ilang mga isla ng Hawaii. Ang mga tagagawa ng oil rig platform sa Singapore ay maaaring gumawa ng mga espesyal na idinisenyong platform para sa U S U S dollars isang daan tandang bawas isang daan at limampu o humigit kumulang P lima tandang bawas pito punto lima bilyon. Para sa kabuuang halaga na P isa zero bilyon para sa pagsasaliksik at pagtatayo ng isang floating deuterium rig na may average na kapasidad sa produksyon na limampu libo barrels sa isang araw, ang gobyerno ay makakaasa ng konserbatibong pang-araw-araw na kita na U S U S dollars apat M o U S U S dollars isa punto dalawa B bawat taon, na kung saan ay katumbas ng P limampu't apat punto zero bilyon taon-taon. Kung ang gobyerno ay gagawa ng isang deuterium rig bawat taon na bumubuo ng taunang kita na U S U S dollars isa punto dalawa B, ang ating utang sa World Bank ay maaaring ganap na maalis sa wala pang labinlima taon. Ang budget para sa pakikipagsapalaran na ito ay maayos na nasa kakayanan ng ating pamahalaan. Kung kayang bayaran ng gobyerno ang P forty bilyon na pork barrel ng presidente noong dalawang libo at anim para sa samut-saring poverty alleviation programs, kayang bayaran ng ating gobyerno ang isang deuterium rig kada taon na may isandaang beses na cost-benefit ratio. Ipinakikita ng mga pagtatantya na mayroon na lamang isang libo bilyong bariles ng reserbang petrolyo sa mundo ngayon. Sa taunang pagkonsumo ng mundo na dalawampu't walo punto anim bilyong bariles, ang lahat ng reserbang langis ay ganap na mauubos tatlumpu't lima taon mula ngayon. Ang mga kinakailangan sa enerhiya ng mundo ay kailangang ilipat pagkatapos sa natural na gas na mayroon pa ring limang libo, apat na daan at limampu't pito trilyon cubic feet na reserba. Ngunit ang partikular na mapagkukunang ito ay napapailalim pa rin sa pagkaubos. Ang hydrogen, na may sagana at walang limitasyong mapagkukunan sa deuterium, ang magiging reserba ng enerhiya sa hinaharap. Kung makukuha ng Pilipinas ang pinagmumulan ng enerhiya na ito, maaari tayong magkaroon ng mas magandang kinabukasan at posisyon sa ekonomiya kaysa sa ibang bahagi ng mundo kabilang ang Estados Unidos ng Amerika. Kung tayo, bilang isang bansa, ay umabot sa puntong ito sa ating kasaysayan, ang Pilipinas ay mailalarawan bilang ang maalamat na lupang pangako, isang lupaing dinadaluyan ng gatas at pulot. Ang Estados Unidos ng Amerika ay minsang pinangarap na magpadala ng isang tao sa buwan. Ngayon ito ay kasaysayan. Ang ginawa niya upang ituloy ang pangarap na iyon ang naging dahilan kung bakit siya ang pinakamaunlad sa teknolohiya at maunlad na bansa sa buong mundo. Maaaring mangyari ito sa Pilipinas.